Tinatrabaho na ng liderato ng Kamara ang panukalang batas na permanenteng magbaban sa mga POGO. Kasunod yan ang utos ng Pangulo. Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Effective today,
Kung pagbabasihan ang direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos sa ikatlong SONA niya kahapon, hanggang Disyembre na lang dapat ang binigay na palugit sa mga legal na POGO sa bansa. Bukod sa batas na nagmamandato na buwisan sila, walang batas na kumikilala kung legal o iligal ang mga POGO. Kaya kung total ban ang gusto ni PBBM, uutusan niya lang ang PAGCOR na i-revoke o wag nang mag-issue ng lisensya sa mga POGO company. Pero kung si House Ways and Means Chairman Joey Salceda ang tatanungin, mas mainam daw na magpasa pa rin ng batas para kahit ang mga susunod na presidente, hindi basta-basta maibabalik ang mga POGO.
The demise of former Representative Aniceto G. Representative Sua. To the Committee on
Para it becomes a law. But the president has full powers over PAGCOR. Pag hindi sumunod si Al Tengco, di tanggalin niya.
Non-working holiday in Amadeo, Cavite in commemoration of the Amadeo Committee on Basic Education and Culture.
Sa ngayon, may dalawang panukala at tatlong resolusyon sa Kamara na nakatuon sa total POGO ban. Inatasan na ni House Speaker Martin Romualdez ang mga komite na repasuhin ang mga ito at bumuo ng substitute bill na prioridad ipasa ng Kamara.
House Bill Number 9856 to 985.
Gaya ni Salceda, gusto ng liderato ng Kamara na hindi mabubutasan ng panukala para permanente nang hindi makabalik ang mga POGO.
House Bill 9863, exempting DOLE from parking fees in all commercial establishments.
Base sa datos ng PAGCOR, sa ngayon mayroong 43 legal na POGO sa bansa. Pero nauna na silang nagpahayag ng pagkabahala sa higit 400 mga kinanselang lisensya ng POGO na maaaring iligal na nag-ooperate hanggang sa ngayon.
We can move these people.
Kahit naman may total ban na, tuloy pa rin ang investigasyon ng Kamara sa mga iligal na aktibidad na konektado sa POGO.
We have a list of incorporators of all the illegal. What is the true numbers of the legal?
Sa pagdinig kanina, pinalinaw ni ACT Teachers Party List Representative France Castro kung ano ba ang
Will remain. So yun po yung magiging ano, magiging
Congresswoman Castro, wala po.
pagkakaiba ng POGOs sa mga IGL o yung Internet Gaming Licensees.
Now, I with your concern, maski sino po siguro nahihirapan doon sa sinasabi pag yung bata ay ginagamit yung
Ayon sa PAGCOR, pareho lang sila. Ito lang daw ang pinalit na pangalan sa mga POGO nang baguhin at mas higpitan ng PAGCOR ang regulasyon nila sa mga offshore gaming operators.
So yun na nga po, kaya sinasabi ko, kina-clarify ko lang once and for all. Kasi kahapon kasi sinabi ni Presidente yung POGO. So, POGO and IGL are the same. Tama?
Yes, ma'am. At
Kaya po, pag nagrekomenda kayo kay Presidente, sabi ko nga, mailinaw natin kay Presidente. Baka yung sinasabi nyo kasi, POGO, ibaban, pero dahil binago nyo nga po yung guidelines, yung IGL will remain.
susunod po ako sa utos ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. At maliwanag po yung utos na yung kagabi.
Malaking bagay naman para sa Presidential Anti-Organized Crime Task Force o PAOCC ang naging direktiba ng Pangulo. Inaasahan nila na magkakaroon na ng pulong kasama ang ibang law enforcement agencies para masawata ang mga POGO sa bansa. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.